Ah, sige, pakipasok na kung sino next.
Ay, magandang hapon po, Doc.
Hindi na hapon, gabi na.
Ay, gabi na po ba?
6 na. Anong pangalan?
Pasensya na po. AJ po.
Anong AJ?
A tsaka J po.
A tsaka J. Kasi baka mamaya AJAY eh.
Opo. Hindi po.
AJ, anong apelyido?
Kabiling po.
Ano?
Kabiling po.
Kabiling.
Opo.
Ano problema?
Ah, kasi Dok, ano eh, ilang optical clinic na po kasi yung pinuntahan ko. Tapos parang pataas ng pataas po yung grado ko.
Ah, ano nangyari?
Parang hindi po bumababa yung grado ng mata ko eh.
Grado mo? Hindi bumababa?
Opo. Nahirapan na nga po ako. Naka-contact lens nga po ako. Ngayon, tingnan niyo po.
Ah, sige. Patingin ng mata mo. Sige. Yan ako lang. Kabila. Nako, may problema ka sa mata.
Ay, ano naman po yun, Dok?
Oo, maano ka, matapobre ka. Matapobre ka.
Pobre? Grabe ko naman, Dok.
Oo. Madalas ka ba manlait ng iba?
Minsan lang.
Ah, minsan lang, di ba? Oo, yung minsan mo, ilang beses? Mga three times ano? Three times a second?
Four times a day?
Four times a day. Oh. Hindi, matapobre ka. Ayaw na ayaw mo yung mga nakikita mong iba pag mas maganda sa'yo. Ay, te, ang ano mo, kapal ng mukha mo, te. Oo. Huwag ganyan. Oo. Gandang-ganda ka sa sarili mo. Ganon.
Medyo lang.
Oo, tas yung iba, inaano mo. Oo. Pangit yung ugali mo. Reresetahan kita, ha. Huwag kang feeling maganda. Lalo kung isa lang ang panty mo.
Paano mo nalaman, Dok?
Ah, kang umano, doktor ako.
Sorry po.
Eto ah, every 6 hours, try mong wag tumingin sa iba at wag mong ikumpara ang sarili mo sa iba.
Ay. Ay.
Lalo kung mas pangit ka sa kanila.
Okay po to.
Eto every 1 hour to ah. Tuwing magiging matapobre ka, sampalin mo yung mata mo ah. Ha?
Parang masakit
Every one pa, wag ka nang ay, tusukin kaya kita sa mata.
Sorry po. Sorry po.
Okay? Oo, wag kang matapobre, ha? Hindi porket ano ka, naku, Diyos ko, ate. Mukha kang may putok. Oo.
Grabe naman, Dok.
Kung mga mata ka, oh, ayan, oh.
Naliligo
Ano ang pakiramdam pag ikaw ang minamata? Ah, ano?
Sorry po.
Kung maging mata pobre ka, kala mo ganda-ganda mo, puro ka filter.
Naliligo na.
Upload mo, filter. Instagram, filter. Facebook, filter. TikTok, filter. Inang mukha yan.
Sorry po.
Sige na, pumunta ka dun sa cashier. Bigay mo to, sampal mo sa mukha niya.
Okay po.
Na!
Ay! Sige po. Ay.